So hello mga ka-store, no? Uh, ano na eh, no? Mag-aalauna na eh, uh, yung anak ko umiiyak, no? Gusto ko kumain ng noodles, no? Cup noodles. So titingnan ko kung may bukas pa eh, no? Uh, lalabas muna ako. Ayan, no? Nag-iiniyak ko. Gusto kumain ng cup noodles. So diyan ka lang kali kay gabi na, ha? Lalabas muna si Papa.
Okay.
Bibili ako ng cup noodles mo. Hindi ka pwede sumama, mahuli tayo ng pulis. So ayan na nga mga ka-store, uh, lumabas na ako at uh, hahanapin ko yung request ni Baby Khaly, alauna na ng gabi yan, no? Uh, gusto niyang kumain ng cup noodles. So titingnan ko kung may bukas pa na tindahan. So una kong pupuntahan yung aking kumare kasi may twenty-four hours na tindahan yan. Di ko lang alam kung uh, nagsara or bukas ngayon. So tara, puntahan natin. So yan, habang naglalakad ako, napakadilim ng uh, daanan eh kasi eh, wala na mga bukas na ilaw. So ayan, ah, malapit na ako kaya medyo lumiliwanag na dahil mayroon ng ano, ilaw.
Kay Marlon.
Oh, yeah.
Magandang gabi.
Buti pa kayo, ano.
Sabi, bibili.
Buti pa to si madam mo, nakahiga lang talaga. Oh. Nag-online lang.
Boss!
Di ba? Dudong lang, dudong.
Doon, ano ko sa'yo doon?
Boss talaga yan, boss.
Dudong, dudong lang. Alam mo ba yan, ano ka? Cup noodles?
Hmm.
Oh, yun na lang. Kasi yung ano, meron ka bang creamy? Wala.
Anong creamy?
Yung parang pang-baby siya.
Bebe,
Creamy, cream, ah, basta creamy ata.
Noodles?
Oo. Pero pag wala, okay lang kahit ano na lang. So yan mga ka-store, no, nakakuha nga tayo dyan ng cup noodles sa
ano yan?
Sino ba kakain, baby?
kumari ko. Ah, ayan nga, yung hinahanap ko wala, yung creamy.
Pero pwede na yan. Ano ba, ano pa yung meron?
So pambata kasi yun.
Ilang, ano na lang meron?
Dalawa lang yung cup noodles
So ayan, uh, bumili na lang ako kahit na ano.
Ayun na lang. Ano yung ano?
So ayan, pagdating ko noon, ako, kilala pala ako ng mga batang ito at uh, nakutungan pa ako eh, noon ng fifty pesos sa pambili na lang soft drinks.
Chicken at saka
So yan lang.